Okay, mga kaukok, for today's video na pod mi karon nagtrabaho diri sa Punong. Nandito nga pala kami ngayon sa lugar sa Nueva Ecija. Kasi may fish pond kami dito na anong binubuhay natin dito ba de?
Lukon at saka bangus.
Tagalog version ba? Lukon at saka bangus. Hindi kami dito magbubuhay ng lobs white. Kaya ngayon, mga kaukok, makita niyo kung paano namin hukayin yung bangos. Nagtatago. <laughs> Ang yung lukon, dito kukunin namin yung lukon. Ilalim na to. Masarap yung lukon, mga kaukok. Yung isa kasi sito-sito yun, ayun ang tanongin natin. Dito namin makukuha yung inaalagaan namin. Simula na ng paghuhukay. Kasi nagtatago sa ilalim ng dike yung ano, bangos. Saka yung lukon. Yung nakikita niyo, mga kaukok, na nakita yung puwet, tagahubad. Si ano yun? Body yun. Tapos nang ano lang siya ng advice kung paano paputiin, eh kayo, galit kayo kaagad. Yung mga barsers dyan hindi nila alam. Ang hinihingi namin instruction doon, yung paano mapaputi kung anong sabon. Kaya yun. Salamat sa mga nagagalit. Salamat sa mga nakangiti. <laughs> Sana yun si Badi. Ado Badi.
May kinukuha.
May kinukuha.
Yung paggamit sa
Lukon.
Lukon, yung lalagyan. Malaki yun.
Ah, yung ang tawag doon? Bansa?
Basahan.
Nandito kami ngayon sa Barangay Urok, Nueva Ecija City. Barangay Urok to dito ba din, no? Kaya, hi sa taga Nueva Ecija dyan. At taga Eastern Visayas at Western Mindanao. Kumusta kayo dyan, mga kaukok? <laughs> Tayo dito. Asan taga ba dito? Ito yung trabaho namin dito, mga kaukok. Galing pa kami kahapon sa Dasol, Pangasinan. Namamakyaw, Alaminos, dadaan kami doon. Kaya kumusta kayo dyan? Ando, Zamboanga. <laughs> Palay
ka? Palay sa sige.
Kokok. My finish is do not understand. Iba kami siya pare. Ang ungot hindi na mo barog. My finish is do not understand. Ang ungot hindi na mo barog.
Magtagag na. Magkuha na pinatubig lalo mo.
Alimango, mga kokok. Are, abtik manguha ng alimango, mga kokok. Kato, abtik po to. Nadiri alimango, mga kokok. Kuha na to.
Na lusad lusad na siya kako. Hilam na siya mo kuan.
Mo ni dire. Mo ni among kuan. Na among shortcut niya bangag sa alimango, mga kokok.
Hilam mo na
Dako kayo, mga 2 kilo ang usa ka buok gura ni, mga kokok. Nao, kana. Muna bangag sa alimango, kokok, kana. Kana. Dako kayo na. Na, ako na subayon dito, ibabaw subay na dito. Ikabot na. Na. Nandiyan sa taas. Sinusurkat namin kasi ganito ang hanap buhay namin dito, mga kokok. Si isang buong alimango, magkano ang presyo ba de? 2,200. O ganun kahalaga.
M1 2,200.
M1?
2,200.
2,200, mga kokok. Pag nahuli namin yung lalaki, lalaki yun oh, yung 2,200.
Lalaki.
Yung babae,
M8.
M8,
1 2 1 2.
1 2. Ganun ang presyo. Makahuli kami ngayong umaga ng is dalawa. Tapos pagkasunod meron pa dyan sa gilid, dyan, kukunin pa namin yung alimango dyan. Maka-anim kami dito, pira na sa isang araw. Araw-araw kami dito nag-ano, nanguha ng alimango. Yan oh. Sa laki pa naman yan, mga kaukok. Saka ito. Ito yung lagayan namin, mga kaukok, ng alimango. Wala pa kaming kuha. Yan oh, may tubig na. Oh. Yan. Yan ang ano namin dito. Sige, mga kokok. Mamaya, pag nakuha namin yung alimango, papakita namin sa inyo kung tama ba yung pricing namin kasi M1, 22. Ang M8, 1 2. Babae yun. Mga kokok. Di ba bale?
1 2 1 2 M8.
Anong masusulti mo?
Ang masasabi ko, ang M1, ang lalaki 2,000 at 2,200.
Oh.
Ang M8, babae, 1 2 ang kilo.
Yung maniit.
Yung maliit 500.
Di ba yung maniit?
Yung maliit 500.
Oh. 500?
Mm.
Malapit na yung butas, mga kokok. Muntik na, may tubig na. Saglit lang yan. Kaya, <clears throat> babay muna, mga kokok.